Paano ba paramihin ang bunga ng talong o eggplant? Yan mga boss ang topic natin ngayon. Ito ngayon yung ating eggplant. Yan, ito yung eggplant natin na organic. Organic kasi yung abono natin dito ay chicken manure lang, at then meron tayo ditong nilagay na mga organic fertilizer. Yan, mga compost fertilizer. <laughs> Ayan, dito lang sa ating mini farm. Yan, ito yung ating talong ngayon. Ang variety pala ng ating talong ay ito ay Fortuner from East West. Ayan. At nag-uumpisa ng bumunga. Pansin nyo, mayroon ng bulaklak. Ayan. Then, ang diskarte natin ngayon mga boss ay paparamihin natin ang bunga ng ating eggplant. Yan. Sa ating mga video may mga pinakita na ako na pwede niyong sundan kung paano magparami ng bunga ng eggplant, kung paano magparami ng sanga. Ayan. Ang gagawin nating step ngayon mga boss para humaba ang buhay at dumami ang bunga ng ating talong. Ayan. Ang isang paraan ay dito ay isang pagpuprune natin, no? Ang pagpuprune ay isang pagbabawas ng parte ng katawan o mga dahon, sanga, bunga ng ating talong. Kung mapapansin nyo, yan, napakalusog ng ating talong. At itinanim lang pala natin to dito sa isang drum na ating pinutol. Naglagay tayo dito ng lupa and then mga organic materials. Yan, kung mapapansin nyo, mayroon pa tayo dito mga ipa, and then yung compost pala natin dito na mga dahon, na mga tawag nito yung kusot o cocopeat ay pinagsama-sama natin dito. Ayan. Napansin nyo. Kaya napakataba ng lupa dito sa ating pinagtaniman. And then, ang gagawin pala natin mga boss ngayon ay magpuprune tayo isang bahagi ng pagpaparami ng bunga ng ating talong. Ayan. Kung mapapansin nyo ay mayroon na siya ditong bulaklak. Hindi lang bulaklak kasi ito na talaga ang unang pagbubunga niya. Ang gagawin natin mga boss ay magpuprune tayo sa pamamagitan ng pagtatanggal ng unang bunga. Yan. Tinatanggal natin yung bunga o bulaklak ng isang talong na nag-uumpisa palang bumunga upang makapokus muna itong ating halaman na magpalago. Yan. Makapag-concentrate muna ng kanyang paglaki. Dahil kung papalaki natin itong bunga ay malamang na mababansot yung ating talong. Kung papalaki natin to, ayan, hindi lalaki yung ating talong at ang mga sumusunod na mga bunga niya ay hindi malaki. Di tulad nung papa-establish muna natin yung ating halaman para lumago at magbibigay siya ng maraming bunga at mahaba ang buhay. And then, pangalawa nating ipoprune ay pagtatanggal ng mga sanga dito sa baba. Yan. Yan, itong mga baga sanga na tinatawag na sucker. Yan. Yan, tinatanggal natin dito tulad nito. Yan, tanggalin natin. Yan. And itong mga sanga na nandito ay hayaan na natin yan. Yan. Yan, tapos dito naman mapapansin nyo mayroon ng bulaklak uli. Ayan oh, tatanggalin muna natin to. Yan, dito sa isang branch. Din sa pangalawang branch naman ay mayroon din, tatanggalin din natin. Kaya ayan itong paraan natin, no, sa pagpo-prune ng ating halaman para lalong lumago muna bago natin pabungahin. Kaya ayan po yung mga teknik natin sa ating pag-aalaga ng talong. Ayan. Tingnan natin yung mga likod, medyo may mga aphids na. Hindi pa tayo dito nag-apply ng insecticide. Yan. Kaya tingnan nyo yung mga dahon. Medyo may tama kasi meron mga fruit fly, <laughs> meron ng mga white flies. Yan. Then wala tayong napapansin dito na ano, na mga leaf miner. Yan, kaya napakaganda ng ating talong, napakalusog. Kaya yan ang diskarte natin mga boss. Inuulit ko, mag-prune muna tayo sa pamamagitan magtatanggal ng mga sanga dito na nasa baba, yung mga tinatawag na sucker na branch, and then pagtatanggal ng unang bunga, bulaklak ng ating talong. Kaya maraming maraming salamat mga boss. Kung bago ka lang dito sa aking channel, ayan, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat. Bye bye.